Sabi nga!
Hirap na hirap na ako.
Oo nga.
Mabait naman ako ah.
Alam ko!
Eh, hindi ko siya, pero inabuso niya ako.
Lizette, wag! Maghunos dili ka, wag mo gagawin!
Tumabi ka nga dyan! Masaktan na ang masaktan.
Oo.
Sa tingin mo, mapapansin pa kaya ako ni Eric?
Eh, sa tingin mo ba mapapansin pa ako ni June?
Palagay mo kaya darating yung panahon na mamahalin ako ni Eric?
Eh, darating kaya ang panahon na mamahalin ako ni June?
Nang-aasar ka ba?
Hindi ah! Bakit? Ikaw lang ba may karapatang mamroblema ng love life?
Alam mo, tama si Rhea eh. Dapat kumilos na ako.
Rizette! Rizette! Sabi nga!
Hirap na hirap na ako.
Oo nga.
Mabait naman ako ah.
Alam ko!
Eh, hindi ko siya, pero inabuso niya ako.
Rizette, wag! Maghunos dili ka, wag mo gagawin!
Tumabi ka nga dyan! Masaktan na ang masaktan.
Oo.
Mangyayari na ang dapat mangyari.
Wag!
Bahala na si Lord. Bahala na siya. Ngayon na rin. Wag! <laughs> Halika na, halika na.
Ay, ano plano mo?
Halika na.
Saan?
Hi.
Ano?
Ay, ako nga, ako nga pala si Reset. G- um, guard mo. Nyo? Dito.
Eh, ano ngayon?
Mm, may problema?
Obvious ba? Kita mo kung kailan nagmamadali ako, saka pa ako na-flatan.
Mm, sabi ko nga eh. Flat nga. Gusto mong tulong?
Kaya mo yan?
Oo naman. Diyos ko naman. Para magpapalit lang ng gulong eh.
Eh, sigurado ka, kaya mo yan?
Ay, oo, kaya ko yan. Kaya na powers ko yan eh. Kaya ko yan.
Eh, kung kaya mo yan, iiwan na kita dito, ah.
Oo. A- ano?
Miss, medyo nagmamadali lang kasi ako, eh, ah. Bahala ka na, ah.
Ang bigat na kamay niya. Hmm? Hmm? Buti lang gwapo ka.
<laughs> Close. <laughs> Oh, mm, mm, huwag ka magalit. Ito, tutulungan na kita, oh. Ito, oh, papunta na ako. Ito, oh, sa likod.
Ere. Ah. Uh.
At least, close na kami. Close na kami. Kasi inakbayan niya ako at tapos, niya ako, eh. Meron pala siyang pag sa aking murang katawan.
Huh. Whew! Mas close kayo ng gulong eh. Kita ko. May, may remembrance ka, oh.
Ikaw din eh. Kas kasama din niya sa...
Ayoko. Huh?
Wag! Magagalit si Eric.
Isang araw titirahin ko talaga to eh.
Sorry ka na.
Oh.
Oh, tara na. At least, may bagong fallback na tayo. Tay, sa tinagal-tagal niyong nanonood ang nanay sa mga shooting stars na ganyan, talaga ba nakakita ka na ng shooting star sa buong buhay mo?
Mm-mm, isang beses pa lang.
Mm.
Baka po New Year lang yon at Roman candle ang nakita nyo.
Hindi. Kasi ganito yon. Nasa Memorial Park kami ng tiya mo noon. Siyempre, ligaw tingin pala ang nagagawa ko.
Mm.
Eh, dumaan bigla yung bulalakaw. Hindi humiling ako. O di, nagkatotoo.
Ano inilig niyo?
Mm.
Eh, ano pa? Eh, di mapangasawa ko nanay niyo.
Mm-hmm. Ay, nako. Wish ko lang talaga makakita ako ng falling star. O kaya ng shooting star.
Eh, pag nakakita ka, ano naman ang hihilingin mo?
Bulalakaw. Kahit na ano. <laughs> Isa lang naman ang hihilingin ko na eh. Siyempre magkatuluyan kami ni Eric. Yun lang naman ang wish ko eh.
Nagtanong pa ako.
Ikaw, ano wish mo?
Hmm. E di ano pa? E di makakita ka ng falling star para magkatuluyan na kayo ng love mo at para manahimik na kaming lahat.
Hmm. Hmm?
Oo, Rhea. Tama yan.
Loko? Hindi nga, ano nga yung wish mo? Yung totoong wish mo. Seryoso.
Ako?
Maliban sa gusto mo maging tuwid ang dila mo.
Hmm, wala. Siguro i-wish ko na sana kunin na ni Lord, kahit Lord ang stepfather ko, para maging okay na kami ng mommy ko, para magkapamilya na ako ulit.
Pamilya mo naman kami ah.
Ano raw, sabi niya?
<laughs> Paawa pa to.
Luglord?
<laughs> Dog Lord.
Bulol!
Buyoy.